Good morning, good morning, good morning mga idol. Uh, sa ngayon wala tayo trabaho mga idol kasi ano, tapos na pong kontrata mga idol ito. Uh, tambay tayo mga idol. Ito kami sa terrace ngayon, din tayo ng trabaho mga idol. Yung isang bata ko, bahala na mga idol kasi walang trabaho. Kasi sa Dudong. <coughs> Yan, mga idol ninyo, um, dito ako ngayon. Uh, nagluluto ako mga idol. Ako nagluluto sa mga kapatid ko sang aming ulam. Good morning, good morning. Ano? Ang ulam tayo mga idol ngayon ay ito po, ah, uh, ayan. Alugbati tsaka ano, malunggay mga idol. Tsaka munggo. Pakulo ito sa mga idol. Oh. Ayan. Munggo nga may paa. Paa ng manok mga idol. Oh. Mm. Sa rice cooker tayo nagluto mga idol kasi wala tayong ano. Wala tayong gas ngayon mga idol. Naubusan kami. Sabay pabayaran ng bahay sa Sabado mga idol. Hanap tayo kasi wala tayong pasok. Wala tayong pambayad sa bahay. Hanap ang mga idol paraan. Dahil pa utang sa labas mga idol. Yan, uh, good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Ah, sa ngayon na kwento yung tambay rin mo yan na uh, ganda kami mga project mga idol. Sa Gis pa kami December nag-start na ano trabaho. Sa mga followers ko pala dyan, maraming salamat sa pag-support sa aking video. Tsaka sana po ah, kasi pakibisita lang po aking uh, YouTube channel, uh, Dandy T V Vlog mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong pag-support sa aking video mga idol. Uh, thank you, thank you very much. Sa mga ano ko, uh, sa lahat ng bisita sa aking YouTube channel. Thank you very much sa inyo mga idol. Yan, ano ito yung gawa mga idol dito sa may ano, sa baba mga idol. Ah, sa may terrace mga idol sa labas. Yan, kita yung ulam namin mga idol, nagluto ko ng munggo nga may sahog nga paa at saka ano, ah, <clears throat> alugbati mga idol. Ay, mga sibili ko na pa namatay mulaklak ah. Hindi na tuloy mga idol ah.
Sa lahat na lahat ng mga supporters ko dyan, thank you very much sa inyo. Sa lahat-lahat ng ano. Uh, sana po pakibisita yung aking YouTube channel, uh, Dandy T V Vlog. Sa ngayon pa lang po, uh, nagpasalamat ako sa inyo. Maraming salamat sa inyo po mga idol. Sana po paki-like tsaka paki- paki-share lang po aking uh, YouTube channel para bilis kumalat po mga idol, para uh, makatulong tayo sa kapwa natin mga idol. Sa mga kabayan, di mahirap mga idol. Hindi man para sa akin mga idol, eh, para, para sa kabayan natin mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Uh, sa ngayon, uh, tambay mo tayo, hintay tayo ng ano, uh, trabaho. Mga idol, sa mga followers ko dyan nga wala pa wala pa pang upload niyan sa ano. Uh, salamat sa inyo. Yun, mga idol. Ayan, dito tayo ngayon. Hintay mo tayo ano, ah, uh, tayo trabaho mga idol. Good morning, good morning. Kaya ko luto ko mga idol, yung kulo na. Masarap to mga idol kasi ano, uh, munggo nga pa. Uh. Ayun, kulo na siya mga idol. Ano. Ayan yung mga idol ah. Chicken feet to mga idol. Kita yung mga idol. Ang ulam namin ay chicken feet. Sige po mga idol, maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much sa inyo. Lagay ko ito mga idol ang ano, uh, lugbati. Ang lugbati mga idol, lagay ko na. Ganyan kasi magluto ako mga idol, lugbati na lagay ko. Ayaw ko ng ano, ampalaya. Pait. Tapos lagay natin malunggay mga idol. Ayan. Kita niyo mga idol. Lagay ko na yung malunggay mga idol. Sige po mga idol. Bye bye.